Ayan, what's up mga kapitbahay? Welcome back sa channel ko. Ayan mga kapitbahay, may sasagutin tayo ngayon na isang katanungan na isang nating subscriber about dito sa PFsense natin. Ayan, nahihirapan daw sila or yung mga common question to na nagko-comment dun sa PFsense video natin na kapag nag implement daw sila ng VLAN, bakit daw hindi napiping yung server from VLAN 2 to VLAN 1? Bakit ganun? Or VLAN 1 tapos piping mo yung server na nasa VLAN 2. Yan yung mga common question or yung mga basic question na tinatanong nila, bakit nga ba nagkakaganon? Ayan, okay. So, dyan sa mga tropa nating expert sa IT na kung napanood or expert na kayo, skip na lang yung video, next video na lang kayo. Okay, so ayan mga kapitbahay, eto para to dun sa mga tropa nating IT na mga baguhan pa. Disclaimer, ito based lang to sa experience ko at saka based sa mga natutunan ko. Okay, so ayan mga kapitbahay, ang katanungan po niya is bakit daw hindi niya maping yung server niya? Ano nga ba ang reason nun? So ayan mga kapitbahay, marami kasing reason yon. So ito ipapaliwanag ko o i-share ko sa inyo kung ano yung mga dahilan bakit hindi mo maping yung server sa kabilang VLAN papunta sa kabilang VLAN. Okay, so let's go! Stay tuned kung bago ka sa channel tsaka gusto mo ng mga ganitong video, please don't forget to subscribe and like and share. Okay, let's go! Ayan na nga mga kapitbahay, no? Ito, ang mga dahilan bakit ganun ang nangyari, hindi mo magping yung kabilang server sa kabilang VLAN. Simpleng mga diagnostic or simpleng mga basic problem lang yung mga kapitbahay. Unang-una mga kapitbahay, kapag nag-create ka ng VLAN, automatic, check mo agad sa rules kung naka-allow all ka pagdating sa PFsense. Okay, so pangalawa, kapag nag-set up ka ng core switch mo, automatic, i-make sure mo yung core switch mo, ang kanyang main port papunta sa PFsense is nakatrunk kapag naka-Cisco ka. Pero kapag kunyari naka-HP ka or sa HP meron ding trunking, or kung naka-D-Link ka or TP-Link or any kind of switch maliban sa Cisco, dapat automatic nakatag yung port na yon sa every VLAN na create mo dun sa core switch mo. Automatic pagdating dun sa mga access switch mo, kapag meron ka ring mga VLAN dun, automatic dapat lahat ng VLAN mo na may lumalabas na traffic, dapat automatic yung pinaka main port mo or yung pinaka trunk port mo, dapat nakatag yan doon every VLAN mo para magkita-kita sila lahat. Kasi kunyari nakatag naman siya doon lahat sa, I mean yung isang pinaka trunk port mo nakatag naman lahat doon sa VLAN, tapos hindi mo pa rin ma-access. Siguro doon sa PFsense mo sa rules may problema ka. Kaya i-check mo palagi yung rules sa PFsense, tapos make sure mo palagi na ang pinaka trunk port mo or pinaka main port mo nakatag doon sa lahat ng VLAN, at saka or kapag naka-Cisco ka, dapat automatic naka-trunk port ka para automatic lahat ng VLAN allowed siya doon para makatagos, para lahat ng mga VLAN na itatag mo, yung ID name na itatag mo from PFsense papunta doon sa mga switches mo or sa mga core switch or access switch mo, nababasa niya para automatic magkikita-kita sila. Ayan. So, ito mga kapitbahay, ipapakita ko sa inyo dito sa PFsense at saka sa mga switch ko. Let's go! Ayan, ito yung PFsense natin. Automatic, kapag nag-implement ka ng VLAN, pag pumunta ka rito sa assignment, dapat lahat ng VLAN ID na yan or VLAN tag na yan, lahat tama dapat ang tinatag mo dun sa core switch mo or doon sa mga access switch mo para magkita-kita sila. Tapos pangalawa, pagdating dito sa rules, kapag pumunta ka sa rules mo, automatic, ayan, lahat ng VLAN na yan or lahat ng port, ito, VLAN, ayan, VLAN, lahat ng VLAN mo dapat automatic, meron kang rules na ganito. Ayan, any, any. Para automatic, ayan, may nakasulat, all allow access to net. Para lahat ng VLAN na kinreate mo, magkita-kita sila lahat. Nasa sayo na yun. Kung gusto mo na create ka ng rules para specific lang ang pwedeng mag-access or specific lang yung mga IP na pwedeng mag-access, pwede naman yun. Pero pag kunyari gusto mo pang kalahatan, matic na, automatic gagawa ka ng ganitong rules na any, any. So katulad nito, nakaspecify yung gateway ko, pwede naman yun. Tapos, yan, mga client ko, automatic, guest wifi, lahat ng VLAN, automatic meron siyang ganun. Ayan, allow all to any. Tapos, pagdating naman sa mga core switch mo, for example, ito yung netgate ko, ito yung LAN port ko, nag-iisa lang, gigabit. Dapat, automatic, yung port na yan na papunta dito sa core switch mo, which is ito yon, dapat, itong port na to, kasi nga HP to, dapat, yung pinaka-trunk port na to, or pag sa Cisco naka-trunk, automatic, lahat, tag lahat dito sa VLAN na kinreate mo dito sa core switch mo. Tapos, eto, katulad nito, eto, papunta ko dito sa isang access switch ko, yung isa papunta dito sa mga CCTV access switch ko, tapos yung pangatlo, papunta dito sa mga D-Link access switch ko, ayan, dito, automatic, lahat ng main port na to, nakatag dapat to doon sa mga VLAN, which is, kunyari, etong port na to, mayroong isa dito na ay mag-access, itatag mo lang siya din sa VLAN na yon, goods na yon, tatags na yon. Kasi automatic, kapag sa Cisco, kapag nakatrunk to, automatic lahat ng VLAN na na-create mo dyan, automatic allowed siya dyan kapag nakatrunk. Pero pag sa mga switch na D-Link or HP or any kind of switch na maliban sa Cisco, dapat yung may mga tag and tag. Mayroon na rin kasi mga bagong Cisco na may nakasulat na tag and tag. So automatic, yung pinaka-trunk port mo, dapat nakatag lahat yan. Magkaiba yun ha, yung untag at saka tag. So may mga video ako niyan, how it works, untag at saka tag. Panoorin na lang yun sa channel ko. Pero ganun lang ang sistema mga kapitbahay. Kapag yung server na yon hindi mo ma-access. Kunyari, yung server ko na yon nasa voice VLAN yon, pero na-access ko siya dito sa local VLAN ko, which is sa default VLAN ko. Kasi automatic, yung kung saan siya nakapaloob na VLAN, automatic ang kanyang Trunk port na to, ng main port is nakatag siya doon. Kaya nagkikita-kita sila. Kaya kahit i-access ko yan sa ang VLAN na access ko. Okay? So, ganun lang ang sistema mga kapitbahay. Okay? So, meron pang isa. Ang isang pang dahilan is may isa tayong kapitbahay na nag-comment doon sa video natin. Bakit nga ba daw yung isang PC na nakalagay doon sa VLAN 10, hindi niya maping ang VLAN 1 or ang VLAN 1, hindi niya maping yung PC na yon. Ayan. Tapos, ginaide ko na siya. Sinabi ko na sa kanya na dapat nakatag na lahat yon or lahat ng mga trunk port is nakatrunk na. Tapos, nakatama naman yung mga VLAN tag ID pero hindi pa rin niya maping. Tapos, ang sinabi ko pa, dapat yung rules mo is naka-ini-ini pero hindi pa rin. So, tinroubleshoot ko, niremote ko siya. So, ang nakita natin, eto, na-experience ko na rin to dati. Hindi ko talaga maping yung isa kong laptop. So, ito, napaka-basic or mahirap talaga minsan i-troubleshoot kapag mga ganong problem. Na-troubleshoot mo na lahat pero ayaw pa rin. Pero, ang naging problema pala mga kapitbahay is dun sa Windows Firewall Security lang. Kaya pala hindi niya maping yung isang file server niya na naka-Windows server. Ayan. Doon lang pala sa Windows Security Firewall, kailangan mo lang siya i-allow. Okay? So, kapag may nag-comment kung paano yon, next vlog na yon. Kaya kung gusto niyo malaman kung paano mag-allow ng ganun, pag hindi mo maping yung isang switch mo or yung isang device mo from other VLAN to native VLAN or native VLAN to other VLAN, so ganun lang yon. Kailangan mo lang siya i-allow dun sa Windows Firewall. Kasi sumakit din yung ulo ko dati niyan eh, nung nasa isang sideline ako. Lahat gumagana na, napiping ko na lahat ng switch, napiping ko na lahat back to back through IP, tapos yung ibang server ko napiping, tapos may isang PC lang ako na hindi ko maping. Bagong old PC, Windows 7 ata. Parang ginagawa kasi nilang internet na may naka-install doon na software na in-access nila through LAN nila, hindi ko talaga maping. So, ang ginawa ko, disable ko lang yung Windows Firewall, gumana. So, hinanap ko kung ano dapat yung i-allow ko dun sa Windows Firewall ko. Ayan, gumana na siya. So, basic. Kailangan mo talaga, kapag ayaw na talaga dun sa network mo na sa tingin mo, alam mo na na allow mo na lahat, pero ayaw pa rin. So, ang last option mo talaga dun is titingnan mo na talaga yung Windows. Pero usually, hindi pa naman ako nagkakaproblema dun sa mga Linux file server na ginagawa ko kasi lahat naman ng in-install ko. For example, yung file sharing ko dito, hindi siya naka-point dun sa native VLAN. Nasa VLAN 20 siya. Tapos, ina-access ng mga users ko through native VLAN. Kaya goods na goods naman. As long as na yung security ng server mo or yung Windows server or yung Windows PC mo is naka-allow yon, automatic tatagos yun kapag lahat ng VLAN mo na na-create dun sa switch, nakatag lahat yung main port or nakatrunk port na kapag naka-Cisco, automatic tatagos yun kapag tama naman yung VLAN ID tagging dito sa PFSense mo, automatic mapiping mo yun agad. Ayan. Unless nag-create ka ng isang rules na specific lang dapat ang maka-access sa ganung VLAN, pwede naman yun. Kaya wala kang magiging problema doon. Kaya maraming pwedeng gawin sa PFSense firewall rules or kapag naka-Cisco ka, yun, basta Cisco talaga marami pwedeng gawin. Tapos yung mga ibang switch, mga latest switch, marami talagang port security ang tinatawag doon. Like, kunwari, sa isang port na to, bawal umaccess ng mga ganitong IP, pwede yon doon sa mga switch na latest or sa Cisco. Ayan. So, ayan mga kapitbahay, sana natulungan ko or nasagot ko yung mga katanungan nyo. Sana nagkaroon kayo ng idea sa mga ganong senaryo. Ayan. Comment down below mga kapitbahay kung may mga katanungan kayo. Gagawa natin ng video or i-share ko yung knowledge ko or yung kaalaman about sa mga ganyan. Okay? So, don't forget to hit subscribe kung gusto niyo mga ganitong video mga kapitbahay. Maraming salamat sa suporta sa YouTube channel ko at saka God bless everyone and thank you and peace.